O mga idol, mga maring, di ana pod ko sa amo ang garden, mga kamaring. Mao ni akong giharvest ganiha nga nakaharvest ko og 1 ka kilo. Ang katungan niya ni dito sa katong pikas, katong atong gitan-aw sa una. Wow! Unang vlog namo sa inyong gitan-aw. O mao na ni, mga maring, mga idol, nagharvest na jud ko. Basta magkugi la jud, mga idol, mga kamaring. Mao na ni resulta, nagharvest na. Tanawa, mga kamaring, lambo kayo, mga kamaring. Ug isa tong ganahan mag-garden, mga maring. Oh, ingana ang la pag-garden. Ang ako pong gibuhat ani, mga kamaring, nagpaguna ko ani kay dang sagbot, unsa ako ning gi isprehan pod para sa od og para buwak. Kaluoy sa Ginoo, mga kamaring, maraming bunga ang naharbis ko ngayong araw na ito. At gibinta ko na doon sa palengke kanina. Oh, ito, mga kamaring, oh. Tingnan yung bunga, mga kamaring, oh. Ang taba-taba at saka green. Oh, tingnan niyo, mga idol. Punta kayo dito, mga idol, maraming gulay dito. Dito sa amin. Sa Bohol, mga idol. Maraming gulay. Kung gusto kayong mag-utan, napunta kayo dito. Kahit sino.
Idol, mga kamaring, marami mang bunga. Unsas Lunes, mga kamaring, daghan na kog maharbest, mga 100 na pud tingali kapin ka kilo, ngadto sa 200 kay usa man ni ka kilo ang gitanom. Unyas Lunes na pud ko magharvest ani, mga kamaring, mga idol, at angan ra nig usa ka adlaw harvest na pod. O mga idol, oh, mga kamaring, oh, maraming bunga. Tingnan niyo, mga kamaring, ang kadaghan sa dintahouse bunga. Ting daghana. Grabe pong daghana na giabono ani. Giswerte lang meron, mga idol, mga kamaring, pero mating barato lagi gulay ron kay grabe sa daghan ang nananom gunad atong uwan. Mao ning sagdilag barato, mga idol, basta dila ta mohunong og garden. Bahalag barato. O mga idol. Ini ka man na magpakita ni among batong, mga idol, moadto ta sa among okrahan. Basig na ana pud to'y daghang buwak. O bunga ba kaha? Sige, mga idol, mga maring, atong atoon. O mga idol, mga kaparing, mga maring. Giswerte jud ko, mga maring, mga kaparing. Grabe jud lambuan jud okra. Wa ko makatuos okra, mga kamaring, nga ingani kalambua. Sa una, mga kamaring, sus, wa jud ko na harvest ani sa una. Kay giinit. Karon giswerte ko kay giuwan, lambo pa jud. Giswerte po ko ron, mga maring, kay mahal ko nog okra ron. Tag 80 ko nog kilo. Bawi-bawi po sa batong nga tag 10 lag kilo. Mao ni, mga maring, grabe jung lambua. O mga maring, namuwak na di gaw ang okra na awa pala mo bukad ag buwak, pero padung na siya nga mo mubukad. Padung na pud na siya mamunga. Maghuwat la ko kung mamunga ni kay manuroy ko klase-klaseng lugar, lain lugar hang adtuon agahong mga soke.
Mga tog mga suki, mga idol, gimingaw na to sila na ho, mga idol, kato nagsigip kapakog panuroy. Da karon, mamunga na ning okra, mobalik kog panuroy kay naa naman ko'y daghang isoroy. Ah, okra, batong, paliya. O mao ni, mga kamaring, oh. Tingnan niyo, mga kamaring, oh. Presko kayo ang akong mga utanon dire sa amo ah, mga idol. Siya naman, mga idol, kasi kinain ng uod, hindi pa na-sprayhan aking asawa kasi ano, nag-ano siya sa basa kanina. Nanaminto kay napalid sa baha. Basig ugma ni niya isprehan. Yung mga idol, oh. O mga idol, kaning akong gitan ng mga okra usa ni kalata. Usa ni kalata. Daghan kayog sud ning usa kalata, mga idol. Mga 300 tiyali kabuok to 400. To apas pikas. Tuwa na ho gitiwas og tanom dito sa pikas kay wa man naarang agahong gitanom dire. Ang sobra to as pikas. Uy, may bunga na pala, mga idol, mga kamaring. Mayroon na palang bunga, tingnan niyo. May bunga. Oh, may bunga na, mga kamaring, mga idol. Akala ko wala pang bunga, meron na dieng bunga. Oh, mga sunod adlaw, mga idol, sunod semana, marami na tong bunga. Makasuroy na jud ko sa aho ang hinaguang pagtanom og okra og batong. Basta magkugi, mga idol, mga kamaring, maka harvest day jud tag mag kugi la jud ta. Kay og magsige la tag higda o ito'y mapaabot. O mga idol, i-update lang namo kamo sa sunod namong mga tanom. Update lang namo sunod, mga idol, ag among mga video og among mga basakan kasi naa na po'y uwan. Mabasa mi. Maayo ra po nga moari sila sa Idol Tata kay grabing kusugas uwan diri na ni uwan na pod. Sige, maraming salamat po sa inyong panonood sa amin. Mga idol, salamat. Salamat sa suporta, mga idol, mga maring. Oh, punta na kami. Ay, uwi na kami kasi mayroon ng ulan. Sige, maraming salamat po.